Ko. 2K.
2K. Nayunam, nayunam. Sakto nga pagbayad ti
2K ta diay lang ti kwartak, sir.
Uray.
Ni, maymaysa nga bato, baka awan pay 1 gram dita gamin ya.
Nakita mo. Bassit lang mabawas di.
Ha? Ni, mapukpukaw pay jay wallet ko. Ay, adda gayam jay. 2K na, sir.
Uray mga 2-3.
2-3. I-2-1 man, ta adda paggas ko. Ano, awan paggas ko. 2-1. Ikato ay 200.
Pamasahe mo, pagtaksi.
Ito ay ko. Two, ay nya day, mano day?
Nagtaksi ako na pan dito eh.
Nagtaksi ka. Mano lang ti taksi, at sideg lang met.
Haan ta nasangat ita, kugkuga.
Mano kunam? Mano kunam, sir?
2-5.
<laughs> 2-2, 2-2.
Sige, sige, sige.
2-2.
Tani, agtudo.
O, nayunak pay ti 20, ta adda pagtaksi.
Wen, wen.
<laughs> Adda pamasahem. 2-2. Nayunam a, sir, no ka. Ta gumatangak to manen no ka. No I-PM dak no adda paltek mo nia.
Wen.
Ken maymayat koma no ka. Jay naglutuan no adda gangiyo jay. Isu ti gatang.
Adda, adda.
Ang sinasabi ko, mga kamukha, ay kung mas maganda kung mas marami yung ibebenta niya sa akin para, yun, mas maraming makukuha. Ayan. At uulan na raw. Ayan, bilangin mo, sir.
Wen, wen. Ag-message ak to no kanya.
Ah, sige.
No short man.
Bigyan kita ng ano, ng sticker, oh.
Sige, sige, tay.
Salpak mo sa ano, sa Ayan.
kariton. Sa bagon.
<laughs> Sige, salamat. Ayan, at deal na rin sa wakas. At ngayon ay uuwi tayo sa bahay para gawan natin ng sample test yun. Tingnan natin kung hindi ba tayo matatalo o mananalo. Alright.